Agdas mga buto ng balyena, guys, no? Walang hiya naman talaga mga gumawa-gawa na, no? So yun na, guys, you know, guys, dito sa may tutulungan sana namin maghila din ng mga isa, guys. So ngayon, guys, wala kaming huli, guys, yung mga sasaan kami tsaka manlilis, guys. So ito ngayon, guys, nagsasagwan ako, guys. Ayan, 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 ayan. Karera! Ah! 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 Habol kayo! Sige! Lumaban kayo, no? Dami na tayo, karera! Ano? Ano? Mabilis ako sa inyo magsagwan! Ano? Ah! Ah! Hinahabol ko yung pating, guys! Hinahabol ko yung pating! Ano yung pating, guys? Habol kayo! Sige! Iwan na yung mga kasama natin, guys! Ah! Ah! <laughs> So, ayun, guys, so, ano, sobrang bilis kong magsagwan, guys. Ngayon, guys, nakita mo yung doon sa dulo, guys. So, ayun, guys, grabe na sila, din sila naawas. Ah! Ah! Hiningal ako, guys. Ah!
Okay, oh, sobrang linaw ng dagat, oh.
So, yun, guys, andito na kami sa aming spot.
Wala pa kaming huli, guys. Gawa nung nabisi kami yung sa balyena, oh. Yung balyena, oh. Walang awa nung <coughs> naghuli nun. Tinalian pa, hindi man lang pinakawalan. At ayun, namatay tuloy. Napunta dito sa aming bansa. Eh, kami naman maghahanap dito sa baho na baho dito, guys. Eh. Ano baho dito?
Tarantado ka.
Sa akin namin ito ililibing, guys. So, gagawa kami ng paraan, guys. So, gagawa ng mga, punta kami ng mga, gagawa kami ng mga kabayan, guys. So, dito na kayo, magsisimula na tayo magsisid, guys. Sana yung sirip mo? Eh, ito pala mga sirip namin. Ito yung mga kagamitan namin, guys.
Ito mga kagamitan namin dito, guys. Marami kami kagamitan dito, guys. Mga ano, guys, sirip, guys. Pang ganun, guys, sa mukha, guys. Yan, pang ganyan, guys. Oh. Yung mga hindi nakakaalam, guys, ang pagtakip ng mukha ng guys, ng mga ganito, guys. Ito, guys, oh. Yan, ganyan, guys. Ganyan. <laughs> So yun, guys, nagtabi nga kami lahat ngayon, guys. Dito kami sa Barangay Boyo, Barangay Alan. Ay, barangay sa Where si Gabi.
So ayun, guys, pala ang barangay namin, guys,
man? What the dude back up, back man? Yo, wait a second, man. What rock, yeah. O say kamera gaba sungkula. Sige. So, walay kami sa Angla Liswe.
So nandito pala kami sa mga 5 meters, guys. 5 meters.
Ang cute ko magbugsay, guys. Tignan nyo, guys, oh.
<laughs> So maraming salamat, guys. Hanggang dito lang. Sisisid na kami, mga kami guys.
Woo!
Abangan nyo lang, guys.
Woo! Woo!
Thank you.